Ang gagawin naman natin ngayon ay mag-aayos ng mga in-order ko sa Super 8. So, ililipat natin dito. Kukunin natin. Galing siya sa delivery area. O, di ba? May delivery area si Madam. Ano yan, be? Hmm?
Coke nga.
Aray.
Ay, lemon.
Coke ba? Maliit?
Lemon po.
Ha? May mabigat eh.
Oh, saan ang mabigat? Mabigat yan?
Ata. Hindi. <laughs> Chichirya pala tong isa. Uy, ito pala mabigat. <laughs> Ayan, ito kasi chichirya. Magkano lang naman tong in-order ko? Nasa 4,000 lang sa Super 8. Andyan na. Naghahakot lang kami ng i-display. Yeah. Yan. Ano yan? Dalawang itlog? Itlog-itlogan? Isa na lang yun nandyan. Apat na box lang ba dumating? Ayun kanina. Ayan. Ano pa yung sinasabi ko? Ayan kasi mga ka-viewers, may dumating akong, may in-order pala ako kahapon sa Super 8. So, ang nangyari, dumating siya kanina, wala ako. Nandun ako sa butuhan. Kaya, ayun, yung anak ko yung nagbayad. Apat na box lang siya siguro. Ayun, kasi isa na lang naman yung nandoon. Hindi ko makita yung resibo saan nila nilagay. Saan kaya nilagay ang resibo? Alam ko nagkakahalaga lang to ng 4,000. Ayun, kasi nga, ka-order ko lang naman yung nakaraan. Kaso, marami pala ako nakaligtaan sa chicherya. Ayan, kasi kalbo pa din. So, ang dami palang wala. Kaya nung dumating at nung matapos ko siya i-display, nag-order ulit ako. So, kaya sabi ko, ayan, kunti lang yan. Pandagdag lang yan sa mga chicheryang hindi ko na order. Nakaligtaan ko siyang order eh. Kaya mga ka-viewers, di-display ko muna to ha. Titignan ko kung maisasama ko kayo mamaya. Ayan, bye-bye!
Isa na lang yun nandyan. Apat na box lang ba dumating? Ayun kanina, ayan. Ano ba yung sinasabi ko? Ayan kasi mga ka-viewers, may dumating akong, may in-order pala ako kahapon sa Super 8. So, ang nangyari, dumating siya kanina, wala ako. Nandun ako sa butuhan. Kaya ayun, yung anak ko yung nagbayad. Apat na box lang siya siguro. Ayun, kasi isa na lang naman yung nandoon. Hindi ko makita yung resibo, saan nila nilagay. Saan kaya nilagay ang resibo? Alam ko nagkakahalaga lang to ng 4,000. Ayun, kasi nga, ka-order ko lang naman nung nakaraan. Kaso, marami pala ako nakaligtaan sa chicheria. Ayan, kasi kalbo pa din. So, ang dami palang wala. Kaya nung dumating at nung matapos ko siya i-display, nag-order ulit ako. So, kaya sabi ko, ayan, kunti lang yan. Pandagdag lang yan sa mga chicheryang hindi ko na order. Nakaligtaan ko siyang orderin. Ayan, kaya mga ka-viewers, di-display ko muna to ha. Titingnan ko kung maisasama ko kayo mamaya.